Kung gusto nyo pumunta ng Al Baik Dammam, sumakay lang kayo ng, kung galing kayo khobar, sumakay kayo ng Eastern Region Bus, diretso sa Marina Mall, ng Hi Vlog. Welcome to my guys. Kami pupunta ng Dammam. Uh, E five po ang sasakyan namin papuntang Dammam. Ang uh, diretso niyan, Marina Mall Station sa Dammam. Tara, sakay tayo. Assalamualaikum. My friend, this one, uh, Marina Mall? Okay. Ayan, bayad na tayo. Siyempre dito tayo sa unahan na naman. Ay. Dito na kami sa uh, gilid ng Marina Mall. Pupunta kami sa Al Baik.
Okay.
Kung may tawiran, kakain kami sa Al Baik.
Yung labi ko, nakikita na.
Da? Kaso parang highway eh, walang tawiran.
Meron dyan.
Punta natin para malaman natin. Hindi natin malaman kung hindi natin pupuntahan. Ayan.
Magaling naman tayo tumawid eh.
Ayan. Ha? Siyempre, may tawiran yan dyan. Subukan namin kumain sa Al Baik.
Kasi, ang may Albaik sa ano lang eh, sa Jeddah.
Sa Jeddah. Ang huling kain ko, two thousand sixteen, sixteen pa. Al Baik. Jeddah. Alas kwatro ng hapon yun. Alam na alam ko pa. Memorize ko pa yan. Alam ko, eh, John.
Nakarecord ah.
Sana may tawiran dyan. Ah, samahan nyo kami sa Al Baik! Uh, Marina Mall. Sa kaliwa, ayun naman yung Marina Corniche. Dagat po yan. Ayan po yung Al Baik. Bumili ng uh, pagkain sa Al Baik, tapos dyan lang sa seaside kumain. Di ba?
Ito sa side sa may ano, sa Corniche.
Yan.
Ganda na po ng uh, ano nila, rebulto. Kung gusto nyo pumunta ng Albaik Dammam, sumakay lang kayo ng, kung galing kayo khobar, sumakay kayo ng Eastern Region Bus, diretso sa Marina Mall, tapos tatawid kayo ngayon. Kasi yung uh, Albaik, tawid ng uh, highway, galing sa tapat lang ng uh, Marina Mall. O, di ba? Madali lang pumunta dito. Ngayon, andito na tayo sa, siyempre, nagugutom na kami. Pupunta kami ng, ah, pupunta, mag-order kami sa Albaik. Dito na tayo mismo sa harap ng pamosong Albaik. Ayan. Mag-order na tayo. Tayo uh, kakain na. Punong-puno ng tao. Lagi kong pinipilahan ng Albaik na ito. Napakasarap po kasi. Yung malasa. Di ka magsasawa. O, di ba? Siyempre, mag-order na si Kuya Jun. Ito yung Albaik Dammam. Tapos ayun lang yung Marina Mall. Tawid lang.
One spicy, one fresh Shaggy bar, two salad, and one two water. Okay? Ah, one corn moto. Huh? Two corn. One coffee cup. Okay, street. Nakabili na po kami ng uh, Albaik. Kakainin namin sa seaside. Ito, bitbit ni Sandy.
Let's go!
Punta kami sa seaside. Doon kami magpipiknik. Punta namin tong Albaik. Eh, gusto namin matry. Eh, saktong gutom kami. Ngayon, Albaik ang kakainin namin.
Saan tayo kumain sa upuan, no? No?
Ano, ano?
Sa upuan na tayo kumain.
Oo, doon tayo sa seaside. Oh. Ganda nga uh, kainan dyan, oh. Oo. Ganda ng kapaligiran, oh. Ibang ano naman tayo ngayon. Ibang location.
Ay, iba naman.
Dammam naman tayo. Dammam!
Malay mo, ilipat kami dito.
Dammam Corniche tayo.
Siyempre, bawal magkalat.
Yan, yan. Yan, bawal magkalat. Oh. Ano yung mga order natin? Uh, tingnan nga natin.
Meron tayong dalawang burger.
Kasi dati libre tin. Dati libre yung tinapay, di ba?
May mais.
Dati ano yung mais nila, yung binatog.
Binatog. Tapos, may dala, siyempre, dalawang tubig.
Tubig lang muna tayo, wag muna yung soft drinks.
May coleslaw. Saka yung uh, four wings nila. Ah, four piece uh, chicken. May spicy tsaka tada! Ayan, ayan yung burger.
Kain muna tayo.
Mais. May uh, coleslaw. Siyempre may kasama nga to, lorpak, cheese. Ah, butter pala yon. Tapos ito yung order namin na four piece chicken. Asa ko ba? Mm. Crispy chicken barbecue sandwich. Baka maging model ako nito ng Albaik.
Unang kagat.
Unang kagat. Manok agad.
Ito yung kami sa Jeddah. Dumayo pa kami ng Dammam para lang makakain ng ganito. Pero ang totoo niyan, nagutom lang na kami, nakita namin Albaik.
<laughs> Tawid agad.
Kumain na kami. Ayun yung McDonald's, oh. Kabila. Yung McDonald's, basic na lang dito. Kung saan saan marami. Itong Albaik, dito lang sa Dammam matatagpuan.
Dati wala to eh.
Hmm. Sa tapat ng Marina Mall. Tawid ka ng highway. Sa tamang tabiran siyempre. Tapos, ayan, bili ka ng Albaik. Daming tao. Pinipilahan. Halos uh, fifteen minutes kami nag-antay ng order namin kasi ang dami. Hmm. Ayan. Binira ko na po yung burger. Chicken barbecue burger. Ito naman, coleslaw. Atakihin naman natin. Tingnan natin. Unang kagat. Repolyo agad. Pero repolyo po talaga tsaka carrots ang main ingredients nito. Hmm. Ganun pa rin yung lasa niya. Di pa rin nagbabago. Kaya sa binabalik-balikan, pinipilahan. Kahit anong lahi ho, pumipila dyan. Natin yung uh, four-piece chicken. Siyempre may ano siya. May burger bun, may fries, tsaka patapiraso. Magkasamang garlic sauce. Baka naman. Ang ginagawa namin sa garlic sauce, hinahalo yung ketchup.
Para maging garlic ketchup.
Yan. Tapos haluin ng fries. Ginagawa namin sa burger bun. Open namin ganyan. Lagyan ng fries. Tapos lagyan ng coleslaw. Yan, may instant burger ka na ulit. Tapos lagyan siyempre ng manok. Laman ng manok or yung taba ng manok. Tapos lagyan mo ng sauce. Diba? Ayan na, yum yum na yan. Abay, press ng konti para ma-flat siya. Kain na. Sausaw natin sa garlic sauce. Hmm. Sarap pa rin talaga. Consistent number one. Para ako mukbangan nito. Nanunuot ho yung lasa ng sauce niya. Kasi yung sauce niya ini-inject to pag bago lutuin. Sabay price, ano pa? Okay lang kumain ng Albaik, minsan lang eh. Minsan lang makarating ng Dammam. Siyempre, uh, Aquafina lang in order namin. Ayan, tapos na tayong kumain. Siyempre, yung mga kalat, iligpit. Bawal magkalat. Lagyan natin doon sa basura sa likod.
Ayan, puno na.
Susunod natin pupuntahan, ikutin natin yung, hindi pala ikutin. Pupunta natin yung uh, parang lake, seaside. Pero hindi ito seaside kasi kulob eh. Para siyang lake. Yan po yung uh, tabi ng Marina Seaside dito sa Dammam. Ayan oh. Lawak. Siyang paikot na parang lake. Pero siyempre seaside eh. Kaya dagat yan. Ayan. At least dito kami, nakarating kami dito, di ba? Saan tayo punta to Dammam? Saan tayo punta to Dammam? Kaya Jun.
Ma'am.
Saan tayo punta to Dammam? Ayan. Paghanap kami ng isa pang tawiran. Baka, baka meron doon sa dulo. Kasi doon kami sa kabilang dulo, ano eh, tumawid eh. Pero pag wala, no choice, mag-taxi para makatawid.
Balik. Over the bakod.
Hey, double bakod, bawal. <laughs> Ayan po, yung uh, seaside po dito sa Dammam, parang sa Khobar din. Malinis na lugar. Ayan po sa harap natin yung Marina Mall. Tapos dito sa likod, ah, uh, seaside. Siyempre, ayan yung mga bus, oh. Diyan tayo, diyan yung stock nila. Pero yung garahe nila, pinakagarahe andun. Pinakagarahe nila. Ayan po mga padi, ayan po yung tawiran, footbridge. Mula doon, tatawid ka sa kabila hanggang nga sa Marina Mall. Kaya pupunta kami doon at tatawid ng uh, Marina Mall. Lakarin namin doon papunta sa bus station. Ganda ng trip natin ah. Kung bago lang kayo dito sa Dammam, tulad namin, bago lang, pangalawang beses lang namin nakarating dito. Uh, kung tatawid kayo, galing sa Marina Mall hanggang sa Seaside, pupunta kayo ng Seaside, gamitin nyo yun. Tawiran. O, di ba? Di namin nakita nung unang beses namin pumunta dito kasi akala namin kung ano lang. Kasi madilim po yun, gabi. Ngayon, umaga, kita namin lahat. Kaya punta natin doon, tapos tawid tayo. Okay? Wala sumasagot? Okay. Ayan, gumamit po ako ng hagdan. <laughs> Or pa wheelchair. Saan ka? Assalamualaikum. Ha? Ayan po yung uh, view. Ay. Ang ganda, di ba? Beautiful. Para sa Baywalk, Baywalk lang ng Maynila.
Patawid na kami. Puntang uh, Marina Mall. Di ba? Ang ganda ng uh, tawiran dito. Nasa uh, ano talaga, malinis. Ayun yung Marina Mall. Doon kami pupunta. Yan. Doon kami galing. Ayun po yung bus na umikot para magbaba dito sa station na to ng Marina Mall. Tapos babalik doon sa station nila.